Walking, walking kami. Punta kami kung saang lupalo.
Ang kati kasi ng mata ko ba, oy?
Huwag mong ano yung kamutin sa kamay mo kasi ano yan, marumi. Indian, Indian dish. Ha? Ah, sa Wok and Grill. Ito nga, oh, Jin, oh.
Ito pagbalik na natin sa ano?
Sabi ko nga sa'yo, mura lang ngayon. Pag Friday, three, three and a half.
Saan, saan? Saan, saan?
Ngayon, ano lang, sa Wok and Grill nga. twenty-five percent discount nga, hindi sila ngayon. Doon ang sa taas. ten ang ano nito sarado.
Ten?
ten. Guys,
Kami. Ay, umaandar pala sa pag sinasakyan mo.
itry na. Itry nating magpunta dito sa Wok and Grill Restaurant.
Try natin.
<laughs> Hello, pag welcome mo pa lang, ang ganda na, oh.
Oh, siyempre.
Yes. Jen, picture mo ko, Jen, yan, oh.
Mamaya na.
Picture mo muna ako, eh.
Dito, dito tayo magkain.
Ito lang, oh. Pindutin mo lang yan, oh.
Saan ba yun dito?
Yung picture.
Itong bilog?
Yung picture. Wow, ang ganda talaga. Ah, pag may ano, okasyon, may ano sila, oh. Ang hari at reyna. <laughs> Ayan. two ninety-nine ang ano. Ano ito, price?
Upo muna kayo. Eh, bigyan niyo mga gamit niyo dito. Halika kayo. Saan ka?
Ang ganda ng venue. Eh.
Magbayad ka muna. Mamaya na, kumain muna kayo. O, kumain muna kami.
Grabe ka naman, G. Di ka pa nakakain. Ganda. Oh. Guys, ito ang food. Ito yung mga food. Oh.
Pag may soup, magkuha lang tayo ulit. Ito yung mga dito.
Yan, may chicken tsaka fries. Ano ito? Uh, what's that? This number three. What's that? Wow, chop suey.
Nang so para hati lang tayong dalawa dyan.
Ito na yung beef. Malit man yung dala.
Ha?
Oo, sige.
Yung sabaw lang, hati lang tayo ng sabaw dyan. Wala naman ng laman.
Soup.
Sa manion.
Yan.
Mm. Lagyan mo na ng sabaw. Tapos, maganda yung ano nila eh.
Bulalo daw. Bulalo daw pero wala man.
Capture yung potato.
Wala namang laman na.
Ano to, big stick? Ha?
May sushi eh.
Kuha ka na ng ano?
Ano bang salad ang gusto mo? Anong salad?
Huwag na. Baka hindi natin maubos.
<laughs> Dito na lang.
Yung si, ito lang, sausawan lang oh.
Ano ito? Maha? Ay.
Meron sweets na mga Indian, Banghai. Pero kung sweets lang ito, gusto kong matikman mo, yan, sarap yan.
Yoko.
Saka itong cake. Bakit ayaw mo?
Ito na lang mani.
Mani, ayan, sige, papakainin mo mani.
Oh, may kakain ka naman.
Guys, kain kami.
Ito naman yung food namin, oh.
Food namin. May sushi.
Sa Wok and Grill.
Ito yung maning kinuha ko.
Sausawan. Yung sa kanya, oh, puno talaga, oh.
Saan yun? Yan, masarap daw. Mm.
Sabi nila.
Ah, kuha ka dito ng sushi.
Ayoko ng sushi.
Masarap to.
Ha?
Masarap.
May sushi yan.
Inosente ka pala eh. Kain guys, sushi.
Masarap.
Mm-mm.
Hindi man ako sanay ng mga ganyan. Tingnan mo kung mag-ano kasi binaligtad ko yun sa akin. Kain tayo, guys. Masarap.
Sino ba yan?
Lagi ka na lang na ano, nabibilaukam.
Hindi ko alam.
Sino
Ba yan lagi nag-ano sa akin, oh?
Nakain pa nga ako, hindi pa ako nakasubo na bilaukan na.
বলছি এক জায়গায় বসে যা যা মন চায় নেন।
Tingnan mo, oh, may pahart-heart pa. Ganda. Ang ganda ng venue. Nakaka-relax.
Hmm?
Hindi ka marunong palang kumain ng ganito, sushi.
Bigyan mo ako kalahati. Sushi daw, oh, sushi. Ewan ko kung lasa ito. Hindi ako sanay kumain ito. Para siyang maasim-asim na.
Wala kasi ano sauce. May sauce yan.
Hindi, hindi ko sa type.
এক মাস পরে দেবে। আর এটা
Mm, yung karne.
Hmm?
Pansit ang dinamihan ko eh. Mm.
Kain tayo guys. Ito naman siya fish fillet.
Party এখন শুরু হয়নি? আমাদের রুমে না ওদের? ওদের কখন নেবে বলবে?
Ang ganda ng ano nito. Ambience ng ano nila, restaurant.
True.
Na?
True.
Ang ganda ng ambience ng ano nila, no? Ang ganda ng ano nila. Kain po tayo guys.
Ito guys, oh, sushi. Mm. Hindi anong malagkit mo dyan. Hmm?
Mm.
Kain-kain po ha.
Mm. Tapos na kami, guys. Bye-bye.